Adonay liki sa siminto na kab-kab nga yuta. Mao kana ang hulagway sa bagong gimog na nga dalan sa Purok Santa Cruz, Barangay Kalumpang ni Ciudad. Ang rason ngano na kab, kab ang yuta tungod sa tubig baha. Ang maong proyekto bagwa hilang nasugdan. Mao nga alma ang mga residente. ni natiwas ang ilang trabaho. So mao nag overflow ang tubig sa ilahang box culvert mm. kay tungod gamay nangita og dalan ang tubig Maraming dire na naagi sa kilid. Hmm. Tumo ning resulta na kagkab na. Oo. Tapos uh, sa may damage sa inyo banda. May kaning na damage sa mua, sir kay ano man gud kanang tung pagbakho nila nabuak na. Ah, nabuak na nadaan. Oo. Sunod mo ayaw magikadlukan kay dira na agi ang tubig sa kilid basi ma bar down. Hmm. Sulod ang tubig sa mua. Ingon man ang puro chairwoman sa mong lugar, gani iya nang gipaabot sa kapitan ang mga problema. Sa pagsugod nila, murag gamay raman ang box. So akong gikuan sa amo ang kapitan nga, murag gamay raman kap. Anak ko niya, siya nga, mauman daw na ang plano sa engineer. Oh, so ato lang paaboton nga, mahuman. So ang mga tao diri mo ingon good nga, unta matistingan na lang na sa ulan para makita nila. so kay Oh, so sa isa ka gabi eh, nag-ulan jud di ko kuyawan mi. Mm -hmm. Eh daghan mi nagtan-aw didto so kay nagbulog man ang tubig. Mm -hmm. Eh nangakan kan ang ang yuta diri sa kuan. Kuyawan po, ang balay nga na kay basing mm -hmm. maapil og kaanod. Mm -hmm. Eh labi na nga diha man jud mo agi sa ilaha. Ang maong proyekto usa ka City Project nga dunay budget nga 4.2 million pesos. Nga gisuportahan usab sa barangay nga nigahin usab og budget nga 1.8 million pesos. Kaya ang ato ang Barangay Kalumpang nagalukit pud og budget na intended sa ato ang Orchid Street dira sa Purok Santa Cruz. Kaya ang LGU Jensen nagbudget sila og 4.2 million hmm. na box culvert and road concreting nakita nato nga, medyo kulang po ang 4.2 million para matiwas ang simento ang atong barangay na counter po 1.8 million para matiwas to ang road concreting. Now, dito sa portion sa box culvert sa Maydol, ang uh, naghimo program boards. Mas, paskin pa ang budget sa atong barangay, maghimo mo mag ko ng POW, program boards, ang ato ang city engineers. Siguro wala nila na wala na anticipate nila kay kabalo mo kita ang outpole isa lay gawasanan gikan sa upper portion sa ato ang barangay tanan nga disposal sa tubig o waste sa ato mga panimalay dito hulog sa may dole agian ang ato ang orchid street pod uh, aminado usab ang kapitan nga gamay ang gimug ng box culvert subay sa plano sa city engineer's office yes ana lang atong pagkakuan pod kay kung kung dili nila mapadaka na o de, siguro ang daga na, na kay gikan sa portion magutanan ang tubig hampak ko dito mga nga uh, mari nga uh, gubaon po niya ang, ang kanang trabaho o mag-overflow na po na September 10, 2023 ang target completion sa mga proyekto sumala sa lead man sa kontraktor apan posibili matod pa kini nga masibog tungod sa panghitabo nagpaklaro usab kini sa nitabo o gungano nga gamay ang box culvert nga gimugna uh, kaya kay wala pa na tanggalang puro mas dalom. Nagawa sa gilid, mga hmm. naguba ang ano. Yang kersada na tipak. Mm, hmm. Sa pagpakig hinabi sa labaw sa City Engineers Office, gingon ini. Uh, pero karong kayo na um, itabo na ang pang ikuan, ang mga pang kay Surihan pa na sa mong construction division. Kung, kung sa'yo pwede. Mm -hmm. I-check mo ko na mo kung savings ang project. Ito ko technical na tubag kay umiting pa rin. Kaya mong ikuan kung sa'yo, sayo pwede na mong buhatong. Kira si Ever Jason in the heart of changing lives. Brigada News!